Magandang umaga ang aking pagbati sa inyong madla. Ngayon ay Agosto, buwan ng wika. Bilang pagpupugay sa ating pambansang wika, ang tanggapan ng punong bayan ay naging abala upang makapaghanda natatanging tula, pinamagatang Sino Ka Ba? Sino ka ba? Ang wikang Pilipino dapat pagyamanin, iya'y dangal ng lahi at bayan natin. Tayo'y may kultura at sariling sining, kayamanang tunay na dapat mahalin. Si Manuel A. Quezon na ama ng wika, Pilipinong tunay sa isip at diwa. Wikang Pilipino, di wikang banyaga, ang dapat gamitin ng bayay lumaya. Masdan ang iyong paligid, dinggin ang ating awit, damhin ang bawat pintig ng puso mo't isip. Sino ka ba? Sino ka ba? Sino ka ba? Ikaw ay Pilipino. Pilipino ako. Nag-i-Ingles man o nagkakastila rin, ngunit ang mahal ko'y Pilipino pa rin. Wikang Pilipino, gamit kong totoo, isip at damdamin, nasasabi ko rin. Ito ang bubuklod sa bayang namumukod na may isang wika at isang diwa. Ako ay Pilipino, Pilipino ang aking wika. Salamat po.